Mga kaganapang nakalap ngayon, mga nagbabagang balita sa loob at labas ng Calabarzon. Ihahatid sa inyo ni Rose Ann Sibag at Daniel Castro, ang inyong tagapagbalita. Rose Ann Sibag at Daniel Castro.
Oras sa buong kapuluan ng Pilipinas, anim na minuto makalipas ang alas dose ng tanghali.
Rose Ann Sibag at Daniel Castro.
Magandang tanghali Calabarzon, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal at Quezon. Ngayon po ay May thirteen, twenty twenty-five, araw po ng Martes, at ito ang programang Express Balita alas dose. Para sa mga tampok na balita ngayong tanghali, Police Regional Office Calabarzon idineklarang mapayapa ang halalan twenty twenty-five sa Calabarzon.
Samantala, Sol Aragones nanguna sa pagka-gobernador sa lalawigan ng Laguna.
Ilang opisyal naman sa Laguna formal nang naiproklama.
At mga bagong opisyal din ng Batangas City, formal nang naiproklama.
Para sa detalye ng mga balita ngayong tanghali, kami pong inyong mga lingkod, Rose Anna Sibag.
At Daniel Castro.
Rose Ann Sibag at Daniel Castro.
Mga kakibat, naging mapayapa nga po ang isinagawang twenty twenty-five election sa buong rehiyon ng Calabarzon. Ayon po yan ha, kay Police Brigadier General Paul Kenneth T. Lucas, Regional Director ng Police Regional Office sa Calabarzon. Maliban sa ilang minor at agad na resolbang insidente, wala pong naitalang seryosong banta sa seguridad sa Cavite, Laguna, Batangas, Rizal at Quezon. Ayon po sa ulat, dalawampu't isang katao ang naaresto dahil sa paglabag sa liquor ban at isang replika ng baril ang nakumpiska sa ilalim naman ng gun ban enforcement. Agad namang nagpasalamat si Police Brigadier General Lucas sa P N P, COMELEC, A F P, B F P, DepEd, Media at Force Multipliers sa matagumpay at maayos na eleksyon. Samantala, magpapatuloy po ang pagbabantay ng mga pulis sa canvassing centers upang tiyakin ang seguridad sa pagbibilang ng boto.
Samantala mga kaibigan, bigyan daan po natin ng ilang mga pag-uulat sa labas ng himpilan. COMELEC four A, walang nakikitang irregularidad sa viral video ng pagpasok ng balota sa A C M. Alamin natin sa report ni Cyril Dayaka. Cyril?
Isang video nga ngayon ang kumakalat sa social media na nagpapakita ng hindi botante na siyang nagpasok ng balota sa Automated Counting Machine o A C M sa isang presinto sa Calamba City, Laguna. Ayon sa COMELEC Region four A, batay sa paunang pagsusuri, wala umanong nakitang irregular o irregularidad sa kilos ng mga taong nasa video. Dagdag pa ng ahensya, wala pa silang natatanggap na formal na reklamo mula sa Electoral Board na naka-assign sa nasabing presinto.
Samantala, patuloy ang investigasyon upang matiyak ang kaayusan at integridad ng halalan. Cyril Dayaca ang inyong kaakibat para sa D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon.
Maraming salamat, Cyril Dayaca.
Samantala mga kaakibat, Remulla pa rin ang huling apelyido ng bagong gobernador ng Cavite. Ito'y matapos iboto ng eight hundred thirty-seven thousand one hundred forty-two na Caviteño si Abeng Remulla laban sa mga independent uh, gubernatorial candidates na sina Weng Aguinaldo, Augusto Pera Junior at G B Berado. Vice-gobernador naman ito ang walang kalaban na si Ram Revilla Bautista. Samantala, si Abeng Remulla po ay kapatid ni Ping Remulla na siyang nanguna sa pagiging congressman ng seventh District ng Cavite. Ang mga ito ay anak po ni Justice Secretary Boying Remulla.
Samantala mga kaibigan, nasungkit po ng dating congresswoman na si Sol Aragones ang pagkagobernador ng lalawigan ng Laguna sa katatapos lamang na twenty twenty-five national and local elections. Batay sa resulta ng bilangan, si Aragones ang nakakuha ng pinakamaraming boto sa mga kandidato sa pagkagobernador ng Laguna. Samantala, hindi pa man natatapos ang bilangan ay agad na nag-concede at nagpahayag ng kanilang pagbati ang iba pang kandidato sa pagkagobernador na sina incumbent Congresswoman Ruth Hernandez, incumbent Congressman Dan Fernandez at incumbent Vice Governor Attorney Karen Agapay.
Samantala mga kaakibat, balik po tayo sa ulat sa labas ng himpilan. Dalagitan na dalawang linggo nang nawawala sa Quezon Province, natagpuang patay sa damuhan. Ang detalye sa report ni Trixie Cano. Trixie Camin.
Pasintabi po sa mga nanananghalian dahil sensitibo ang balitang ito. Habang abala ang lahat sa national at local elections, isang naaagnas na bangkay ang natagpuan noong linggo sa masukal na bahagi ng barangay Pagdadamayan, San Narciso, Quezon. Ang biktima ay ang trese anyos na dalagitang dalawang linggo nang iniulat na nawawala. Ayon sa pulisya, natagpuan ito ng mga bata sa lugar na agad namang ipinagbigay alam sa otoridad. Wala na nila itong damit at binulos, binulusan pa ng kawayan ang bibig. Dahil dito, nananawagan ng hustisya ang pamilya ng biktima. Nagpapatuloy ang investigasyon ng pulisya sa krimen. Trixie Cano ang inyong kaakibat para sa D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon.
Maraming salamat sa ulat na yan, Trixie Cano.
Samantala naman, formal na hong naiproklama ang ilang opisyal na nanalo sa lalawigan ng Laguna para sa National and Local Elections twenty twenty-five. Muling upo sa kanilang ikalawang termino sa Calamba City sina Mayor Roselier Ros Rizal, Vice Mayor Angelito Toti Lazaro Junior at Lone District Representative Cherise Ann Cha Hernandez. Habang naihalal muli bilang Mayor ng San Pedro City, Laguna si Art Mercado at uh, Honorable Nina Almoro bilang bagong Vice Mayor naman ng lungsod.
Itinalaga rin bilang bagong mayor ng Biñan si Angelo Gel Alonte at running mate nitong si Jonalina Dada Reyes bilang vice mayor. Sa bayan naman ng Alaminos, prinoklama kaninang madaling araw ang bago at first time na mayor-elect na si Eric Bolado Lopez. Marami naman ang nagulat sa pagkapanalo bilang bagong mayor ng San Pablo City ng isang dating bokal at kasalukuyang barangay councilor na si Naji Gapangada. Samantala, inantabayanan pa rin ang formal na proklamasyon sa iba pang nanalong kandidato sa lalawigan ng Laguna.
Samantala mga kaakibat, dako naman po tayo sa lalawigan ng Batangas. Formal na rin pong ipinroklama ng City Board of Canvassers o C B O C ang mga nanalong opisyal ng Batangas City ngayon pong Mayo trese sa pangunguna ni City Comelec Officer Attorney Albert Zara. Muling nahalal si Mayor Marvey Marino habang si Attorney Eliza Cruz naman ang bagong vice-alkalde. Naiproklama na rin ang mga bagong miyembro ng Sangguniang Panlungsod. Samantala, dumalo sa seremonya sina Congresswoman-elect Beverly Dimacuha at Board Members-elect Doctor June Berberabe at Hamilton Blanco. Samantala, sa panlalawigan naman, nanguna po sa botohan si Vilma Santos Recto sa pagkagobernadora. Naungusan naman ni Dodo Mandanas ang anak ni Vilma na si Luis Manzano sa pagkabise-gobernador.
Sa lalawigan naman po ng Rizal, muling nahalal bilang gobernador ng probinsya ng Rizal si Nina Ynares matapos makakuha ng seven hundred fourteen thousand seven hundred sixty-eight votes laban sa mga independent gubernatorial candidates na sina Jose Velasco, Ronald Perez at Glenn Acol. Nanalo naman bilang bagong vice-gobernador si Pining Gatlabayan na nakakuha ng four hundred eighty-six thousand two hundred forty-five votes laban kina Kuya Jojo Bautista, Manuel Reynaldo, Amy Badajos at Cherry Gilliargan. Samantalang lalawigan po ng Rizal ay mayroong one million six hundred seventy-one thousand six hundred fifty-three registered voters at eleven thousand seven hundred ninety-five established precincts mula sa three hundred thirty-five voting centers.
Samantala mga kaakibat, dako naman tayo agad-agad sa lalawigan ng Quezon. Third Alcala po, landslide sa pagkapanalo at nakuha po nito ang seven hundred seven thousand two hundred forty-four o seven hundred seven thousand two hundred forty-four votes. Labis po itong kalamangan sa kanyang mga kalaban na sina Teodorico Capina na nakakuha lamang ng twenty-five thousand five hundred eighteen votes at Armingol Alparoja o Alpajora na mayroong nineteen thousand nine hundred thirty-four votes as of today. Dahil dito, si Third Alcala pa rin ang magsisilbing vice-gobernador ni Quezon Governor Doctor Helen Tan na kahit po walang kalaban ay nakakuha pa rin ng eight hundred forty-one thousand eight hundred ninety-seven votes.
Samantala, naitala po ng Commission on Elections o COMELEC ang humigit kumulang one point two seven million na pagtatangkang i-hack ang kanilang Precinct Finder page noong mismong araw ng halalan. Ayon kay COMELEC spokesperson Attorney John Rex Laudiangco, ang naturang insidente ay maituturing na D D O S o Deliberated Denial of Service, isang uri po ng cyber attack kung sinasadya ang pag-crowding ng webpage para hindi ito ma-access ng botante. Batay po sa datos ng COMELEC, umabot ng forty-three point seven million times ang pagbisita sa nasabing webpage, ngunit tanging fourteen point one one million ang lehitimo na nag-search. Patuloy po ang sinasagawang investigasyon ng COMELEC upang matukoy ang pinagmulan ng naturang insidente.
Oras mga kaakibat, labing-anim na minuto makalipas ang alas dose ng tanghali. Sa detalye ng iba pang mga balitang pambansa, kinumpirma ni Vice President Sara Duterte na hindi nakaboto ang kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa katatapos lamang na national and local midterm elections matapos hindi makapagparehistro para sa local absentee voting. Ayon po kay V P Sara, nagsikap ang mga abogado ni Duterte na hikayatin ang Commission on Elections o COMELEC na payagan siyang bumoto kahit lampas na sa itinakdang deadline para sa L A V, ngunit tinanggihan ito ng ahensya. Matatandaang inaresto si Duterte ng International Criminal Court o I C C noong March eleven dahil sa mga kasong may kaugnayan sa crimes against humanity, kaugnayan ng kanyang kontrobersyal na kampanya kontra iligal na droga. Sa kabila po ng pagkakakulong sa The Hague, Netherlands, ay tumatakbo si Duterte bilang alkalde ng Davao City. Ang kanyang katunggali ay si Karlo Nograles, dati niyang kalihim sa gabinete na tumakbo naman bilang independent candidate. Samantala, bagamat nakakulong, nananatiling mataas ang popularidad ni Duterte batay po yan sa mga survey. Maaari siyang ideklarang panalo ng COMELEC maliban na lamang kung siya ay mapapatunayang may sala ng I C C.
Mga kaibigan, sa kabila po ng pagiging mapayapa at maayos na simula ng national and local elections noong Lunes kahapon, ilang grupo ng mga guro ang nagpahayag naman ng pag-aalala dahil po sa mga aberya sa automated election system. Ayon sa Teachers Dignity Coalition at A C T Philippines, maraming lugar sa bansa ang nakaranas po ng problema sa automated counting machines o A C M, kabilang na ang Quezon City, Pasig, Caloocan, Antipolo, Iloilo at Davao. Ilan sa mga ulat ay ang pagkasira ng makina, pagtanggi sa balota at hindi pagtutugma ng mga resibo ng boto sa aktwal na pinili ng mga botante. Ibinunyag ni A C T Philippines Chairperson Vladimir Quetua, marami umano sa mga makina ay mabagal mag-boot, madaling uminit at hindi nababasa ng tama ang mga balota. Sa kabila nito, patuloy na nananawagan ang mga grupong guro sa COMELEC na tugunan agad ang mga isyong ito upang mapanatili ang integridad ng halalan.
Samantala mga kaakibat, bandang alas kwatro singkwenta singko naman kahapon, May twelve, mayroong napansin na usok na nagmumula sa baggage carousel number three ng N A I A Terminal one. Agad naman pong rumesponde ang Airport Emergency Team sa lugar. Bilang pag-iingat, inilikas po ang mga pasahero sa paligid, sinigurong ligtas ang lugar at gumamit ng mga ventilation upang maalis ang usok. Pagsapit naman ng alas singko labing-walo ng hapon, natukoy na ang usok ay galing pala sa isang power bank na posibleng nahulog mula sa bagahe ng isang pasahero papasok sa carousel system. Nagdulot ito ng bahagyang spark na naging sanhi ng usok. Wala namang apoy na lumabas at nananatiling operational ang carousel matapos ang pagsusuri. Samantala, agad na nilinis ang lugar at nagpatuloy ang operasyon ng terminal ng walang aberya.
Samantala, formal pong inilunsad ang Proxy Plus by the Oriental Pangasinan, isang makabagong uh, world-class at upscale beachfront hotel sa ilalim po ng uh, The Oriental Hotels and Resorts. Ang paglulunsad ay ginanap sa gitna ho ng patuloy na pagdami ng mga turistang bumibisita sa Hundred Islands National Park sa Alaminos City, Pangasinan. Mula January hanggang April twenty ng taong kasalukuyan, nakapagtala ng Alaminos City ng mahigit one hundred forty-seven thousand na mga turista. Matatagpuan ang Proxy Plus sa baybayin po ng Lingayen Gulf na nag-aalok ng walumpung modernong kwarto, infinity pool, jacuzzi at dining options. Binigyan din naman ni Rebecca Marie Abigail G. Lee, Presidente at C E O ng L K Y Group, ang kanilang advokasya sa pagbibigay oportunidad sa mga lokal na residente.
Mga kaakibat, antabayanan naman po sa aming pagbabalik. Dating Pangulo ng South Korea humarap na sa pagdinig sa kasong insurhensya.
Sa iba pang bahagi ng bansa, siyam ang patay sa karahasang kaugnay ng halalan sa Basilan.
Para naman sa sports balita, Erlene Ando wagi po ng tatlong silver medal sa Asian Weightlifting Championship sa twenty twenty-five.
At sa showbiz, P B B nagbukas ng wildcard spots para sa dalawang evicted housemates.
Ang mga detalye abangan sa pagbabalik ng Express Balita alas dose. Oras po natin at twelve twenty ng tanghali.
Himpapawid mula sa lungsod ng Calamba hanggang sa buong Calabarzon. D Z J V fourteen fifty-eight. Balita sa Ibayong Dagat.
Oras mga kaibigan, alas dose beinte dos na ho ng tanghali. Unang pagkakataon ng dumaan si dating Pangulong Yoon Suk Yeol ng South Korea sa bukas na pintuan po ng korte noong Lunes para sa kanyang paglilitis. Ito ang unang beses na nakita ng publiko ang dating Pangulo habang dumadaan papasok sa korte matapos niyang gamitin ang underground parking sa mga nakaraang pagdinig. Sa ikatlong pagdinig ho ng kaso, tinanggihan ng mga otoridad ng korte ang kahilingan ng Presidential Security Service na muling gamitin ang underground route. Hinarap ni Yoon ang kasong insurhensya kaugnay po ng kanyang nabigong pagpapasa ng martial law noong Disyembre. Kung mapapatunayan ang kanyang pagkakasala, maaaring mahatulan si Yoon ng habang buhay na pagkakabilanggo o parusang kamatayan.
Balita sa Ibayong Dagat.
Samantala, nasawi ang dalawampu't isa habang sugatan ang iba pa matapos mahulog ang isang pampasaherong bus sa isang bulubunduking bahagi ng Kotmale, Central Sri Lanka nitong linggo ng madaling araw. Ayon sa pulisya, nawalan umano ng kontrol na tinatayang may sakay na limampung pasahero at tuluyang bumagsak sa bangin. Kabilang sa mga nasugatan ng driver ng bus na ngayon ay nasa ospital. Ayon kay police spokesperson Buddhika Manatunga, inimbestigahan na kung aksidente ay sanhi ng kapabayaan ng driver o ng teknikal na aberya sa bus.
Balita sa iba pang lalawigan ng bansa.
Para naman sa detalye ng mga balita sa iba pang lalawigan ng Pilipinas, siyam nga po ang nasawi at ilan ang sugatan sa serye ng karahasang may kaugnayan sa halalan sa loob ng dalawang araw sa tatlong bayan po yan ng lalawigan ng Basilan. Si Haji Muhammad Ahul, apat po ang nasawi o sa Haji Muhammad Ahul, apat po ang nasawi at marami ang nasugatan matapos sumiklab ang sagupaan sa pagitan po ng mga taga-suporta ni na Mayor Talib Pawaki at dating Barangay Chairman Al Muhir Camilan sa Barangay Langila noong linggo. Kinabukasan, tatlo pa ang nasawi at dalawa naman ang sugatan sa pananambang sa mga taga-suporta ng dating Mayor Hamal Mansul sa karagatang bahagi po ng Haji Muhammad. Malapit po yan ah, sa Sangbay Big Island. Samantala, dalawang katao pa ang napatay at tatlo naman ang sugatan sa isang engkwentro sa Tabuan, Lasa, pasado tanghali nitong Lunes. Patuloy ang investigasyon ng mga otoridad sa serye ng karahasan.
Balita sa iba pang lalawigan ng bansa.
Samantala, arestado naman ang anim na pong hinihinalang flying voters sa kasagsagan ng halalan nitong Lunes, ayon po yan sa Bangsamoro Autonomous Region for Muslim Mindanao o B A R M M. Nasamsam din sa operasyon ang isang granada, mga bakal na pamalo at peking voter registration forms. Ayon kay Lieutenant Colonel Joe P. Ventura, ang mga suspect ay binayaran umano para bumoto at manggulo. Kasalukuyang nakakulong ang mga suspect habang iniimbestigahan ang posibleng kaso ng dayaan sa halalan doon.
Sports Balita.
Mga kaibigan, nakamit po ni Elreen Ando ang tatlong silver medal para sa Pilipinas sa katatapos po na twenty twenty-five Asian Weightlifting Championships na ginanap sa Jiangshan, China noong May eleven. Sumabak si Ando sa Women's sixty-four kilograms category kung saan nagtala siya ng kabuang two hundred thirty-two kilo. Sapat upang masungkit ay ikalawang pwesto sa likod ng Chinese lifter na si Li Shuang na may two hundred thirty-nine kilo. Tinangkapan niyang buhatin ang one hundred thirty-four at one hundred thirty-five kilo, ngunit hindi ito naging matagumpay. Sa kabuuan, mayroon ng pitong silver medals ang Pilipinas. Kasalukuyang nasa ikapitong pwesto ang bansa sa overall medal standings habang nangunguna naman ang China at pumapangalawa ang North Korea.
Sports Balita.
Samantala, posibleng baligtarin ng California State Athletic Commission ang kontrobersyal na pagkatalo ni Charlie Suarez kay Emanuel Navarrete noong May eleven matapos ang technical decision sa ikawalong round. Itinigil ng referee ang laban sa payo ng ringside doctor dahil sa sugat ni Navarrete sa kilay. Naunang tinawag na dulot po ng aksidenteng banggaan ng ulo. Ngunit sa video replay, makikitang mula ito sa malakas na kaliwang hook ni Suarez. Ayon sa boxing scene, iniimbestigahan ng C S A C ang insidente at maaaring baguhin ang resulta ng laban kung mapatunayang maling tawag ang ginawa. Samantala, nagpahiwatig naman si Top Rank V P Carl Moretti ng posibilidad ng rematch na kapwa gustong mangyari ni Suarez at Navarrete sa mga susunod na buwan.
Show, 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 B, show, B, show, B, show, B, Chika.
Time check is twelve twenty-seven in the afternoon. Para naman sa ating showbiz chika, mga kaakibat, nagkaroon nga po ng panibagong pagkakataon ang ilang celebrity housemates na na-eliminate sa Pinoy Big Brother Celebrity Collab upang muling makapasok sa bahay ni Kuya matapos pong magbukas ang palabas ng wildcard spots para sa isang maswerteng duo. Inanunsyo po ni na P B B host Bianca Gonzalez at Gabbi Garcia na anim na dating housemates ang kabilang sa mga pinagpipilian para sa Wild Card Edition ng Pinoy Big Brother Celebrity Edition Collab. Hindi kasali sina Michael Sager at Emilio Daez dahil sa kanilang prior commitments. Si Sager ay bagong host ng Unang Hirit habang si Daez naman ay kabilang sa mga bida ng paparating na seryeng Love at First Spike. Samantala, isang kapamilya at kapuso duo lamang ang makakabalik sa bahay ni Kuya base na rin sa resulta ng kanilang isinagawang botohan. Alright, ayan ang abangan ninyo, lalo na yung mga talaga namang humaling na humaling ano, sa P B B edition ngayon. Okay, well anyway mga kaibigan, ayan, ha, tumutok po kayo sa mga updates no, sa inyong L G Us at syempre dito na rin ha, sa D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon, kaugnay ano po sa resulta ng botohan no, twenty twenty-five elections. Okay? So paano? Yan lamang po muna ang ating chikahan at balitaan this afternoon.
Show, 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 B, show, B, show, B, show, B, Chika.
Rose Ann Sibag at Daniel Castro.
Sumainyo mga balitang tampoy sa Express Balita alas dose. Muli sa ngalan po ng ating mga nakasama sa technical side, kami pong inyong mga lingkod, Rose Anna Sibag.
At Daniel Castro.
Manatiling nakatutok sa D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon. Oras po natin twelve thirty ng tanghali.
Express Balita alas dose. Express Balita alas dose. thirty minuto ng mga nagbabagang balita sa loob at labas ng Calabarzon. Express Balita alas dose. Napapanahon at siksik sa impormasyong mga balita. Mapapakinggan alas dose hanggang alas dose trenta ng tanghali, Lunes hanggang Biyernes sa nag-iisang D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon.